Hi! Hello po! Si Dyosa Pockoh po ito. Alam nyo, kaninang umaga pagkatapos kong sumimba, nakalimot ako ng 1,500. Oo nga, nakapulot ako ng 1,500. Dahil noong pagkatapos ng misa, may isang babae naglalakad. Tapos, nalaglag ang kanyang wallet. Di pinulot ko. Tapos, nung pagbukas ko, nakita ko may 1,500. Di, sumigaw ako. Sabi ko, "Ate, ate, yung pera mo." Ay, basta nung oras na yun, parang nawala ang aking boses. Sabi ko, "Ate, ate, ang pera mo." Di ako sigaw na. Sabi ko, "Ate, ate, ang pera mo. May lamang 1,500." Di, ang layo na ng babae at naglalakad papuntang terminal. Sabi ko, "Ate, ate, ate, ang pera mo." Aywan, bakit nung oras na yun ay nawala ang boses ko? Eh di, ang layo na ng babae. Di ako naman eh tumakbo. Sabi ko eh, ibinilisan ko pa, ganyan. Ganyan ako ng takbo. Tapos hanggang sa nakasakay na ang babae ng ano, ng jeep. Di ako sigaw pa rin. Sabi ko, "Ate, ang pera mo." Ayun, hanggang sa umalis ng ano, ang jeep. Talaga ako sumigaw. Sabi ko, "Ate, ang pera mo! Ate!" Ayun, nagkaboses ako. Nagkaboses ako bigla kaso nakaalis na ang jeep. Hindi na ako narinig nung babae. Sayang naman. Ay siya, anong gagawin ko din eh? Ipanglolod ko na lamang are para ako ay may pang Facebook. Ay, swerte ko talaga. Bye.